Boom. Umilaw, umilaw, umilaw din yon. Ayan o, umilaw yung ating orange pi. So, perfect. Ayun, nakailaw rin sa loob. Hindi pala kita yung ilaw doon, oh. May tatlong taon na itong piso wifi vendo machine ko. Ngayon, ang naging problema ko lang dito nung nakaraan, nasira yung 12 volt power supply niya. So noon may 12 volt power supply yan dyan. Tapos, sinupply ng 12 volt power supply itong coin slot tsaka itong exhaust fan. Tapos, para dito sa orange pi niya o yung pinaka motherboard niya, naka USB yan. Dito yung pinapower. Merong USB converter o step down converter para ma-step down yung 12 volts sa 5 volt. Ngayon, nung nasira yan, nilagyan ko ng hiwalay na 12 volts. Ayan o, 12 volts yung box na yan. Nakasaksak lang din yan. Ayun, namatay. Sorry po. Tignan nyo, nasanggi lang no. Namatay. Ayan, lolo ko. Problem. Tapos, nilagyan ko ng 5 volt power supply. Pinower ko dito. Ang nangyari, kailangan pala yung ground ng 5 volt tsaka yung 12 volt magkasama. Kaya meron yung electrical tape dito. Nagagalaw yan, oh, naka-DuPont cable lang yung dalawang kable niya. Female DuPont cable. So ayusin natin tong wiring nito. Kasi ang nangyari, konting sanggi, nawawala na siya. Pati ito, tatanggalin ko ito. Tingnan naman, oh. Sanggi lang, sisira na. Okay, ilalagay ko ito sa 12 volt solar ko. So ito, naka 12 volt na to. Ito yung 5V5. Bilan setup sana ako kaso hindi ko mapagana. Kaya ito ay naka AP mode. Ayusin natin to. Matagal na akong bibigyan ng problema nito. Ang video na ito ay handog sa atin ng pcbway. Ang pcbway ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa halagang $5 ay makaka-order tayo ng 10 printed circuit board sa unang order natin. Bukod pa dito ay meron din silang PCB assembly, 3D printing services at CNC services. Kaya't kung may proyekto tayo, printed circuit board man yan o 3D printing, ay pumunta lamang sa pcbway.com. 4.9 volt, 300 mA, nagpa 500, 600 mA. So, nakarekta lang tayo dito. Gumamit lang ako ng female header o female pin header. Ayan, nakasalpak lang yan. Pwede na, no, hininang ko isa-isa. Maganda na yung connection niya. Ito lang ang diagram niya. Ginaya ko lang doon sa existing na piso wifi ko. Hindi ko ginawa yon, yung vendo machine na yun, binili ko yun. Itong dalawang pin na to lang. Yung PA12 ay kulay white ng sa coin slot. Ito, yung pin number 2. Tapos ito, sa coin slot din, yung set. Set yan nakalagay dyan. Yung kulay red ay pumunta naman dito. Yan yung Nagpapagana sa solenoid na to. Pag pinindot lang yung insert coin doon sa application, doon lang siya gagana. Nakakonect ako. Ayan o. Nakakonect ako sa kanya. Ayan. Gumagana na. Ito yung galing sa internet, USB to LAN. Tapos, itong LAN na to pumunta sa PoE injector. Nakasaksak sa 220 volts. Itong isa ay 12 volts naman para sa power ng coin slot. Yung kulay black, ayan, kumuha ko ng isang ground pin dyan. Ito yung positive. Sinubukan ko dito yung ito, 5 volt kasi nakalagay dito 5 volt in out o out in. So nag-inject ako dito ng 5 volt gamit tong DIY bench power supply. Tapos ayan yung ground niya. Marami siyang ground. Kumuha ko ng isang ground. Itong ground na to. Ito yan, pupunta yan sa DIY bench power supply. Bago tong isang ground dito, ito, itong kulay dilaw, pumunta lang yan sa 12 volt power supply. Negative. Okay, so yung itim, tsaka pula nito, dito yan sa coin slot. Yung coin slot, meron pa siya isang kulay gray. Hindi ginamit. Okay. So yun lang. Kailangan yung 5 volt na ground tsaka yung 12 volt magkasama. Kasi pag hindi magkasama yan, kagaya ng nangyayari sa vendo machine ko, ang naghulog minsan, so naka-insert ko na, naghulog 5 piso o kaya 10 piso. Ang papasok sa system, piso lang. So, nagloloko kaya ginagalaw-galaw ko yung ano, yung ang kable kasi ginagamit yan, lalo yung binili ko, ganito gamit, dupot cable. So, napakanipis nito. Ito talaga, pang prototype to sa breadboard. Pero dito, makita natin sa mga vendo machine, ginagamit siya kasi nga itutusok na lang eh. Pero malaki ang chance ang magalaw-galaw lang. Nag-lose connection siya. So kaya mas maganda ganito nakainang. Pwede natin inang diretso sa board. Pero gagawin ko dito, mag-board design ako ng kapraso dito sa ibabaw. Para doon ako maglalagay ng ito, buck converter. Para yung 12 volt, isa na lang papasok sa kanya. 12 volt, ko-convert niya sa 5 volt, diretso na ako dito sa 5 volt pin, tsaka sa ground. Itong coin slot, na diretso ko na dito sa board, hinang ko na lang. So naka-terminal naman yung dalawa doon eh. Ang maglalagay ako ng output para dito sa buck converter, para i-boost up sa 24 volt, tapos sa PoE injector. So isa-solar ko na to kasi 12 volt, para wala na tong PoE injector na to 20 volt. Mag-abang naman rin ako ng 12 volt para dun sa exhaust fan, may exhaust fan pa yan, tsaka yung mga ilaw. So nag-design ako ng printed circuit board gamit ang application na KiCad. So kapares ng ibang application, magagawa tayo ng schematic muna. Maglalagay tayo ng mga parts na gagamitin natin. Sa una, marami akong parts na nilagay. Pero sa huli, Marami pa rin akong binago dito kasi dahil sa restriction sa laki ng board, maliit lang yung board design na kakalabasan. Nag-focus ako dito sa sukat ng board, kung paano ko magagawang eksakto o halos eksakto yung printed circuit board design natin sa Orange Pi. Ginawa ko dyan ay mano-manong sukat. So nagsukat ako gamit ang caliper dahil wala akong makita sa internet na mga dimension nito. Di kapares nitong buck converter na gamit ko. Meron akong nakita sa internet. Ito naman, ginawan ko lang ng footprint para mai-adapt sa ating design. Tapos palagi ang ginagawa ko, kapares din dun sa, dati kasi ang gamit ko yung Eagle CAD. Kapares sa Eagle CAD, piniprint ko muna siya bago ko siya
Perfect.
orderin. So sa ganitong paraan, nai-eksakto ko yung sukat. Nakukumpara ko yung actual na sukat sa orderin. So 1:1 naman yan pag pinrint natin gamit ang printer. At syempre, ginupit ko pa rin yun. Tapos, sinukat ko yung design. So, ganito ang kalalabasan. At syempre, in-order ko sa sponsor ng ating video sa pcbway. Pag-place ko ng order sa pcbway ay 5 araw lang, nandito na ang ating board design. Happy 10th anniversary sa ating sponsor sa pcbway. Maraming salamat po at nakakagawa tayong mga ganitong project. Ang pinili kong kulay ay kulay dilaw. So, kulay dilaw kasi sa mga nakaraang board design ko, wala pa akong kulay dilaw. So, meron akong gawang matte black, red, violet, white. White pa rin talaga ang nagagandahan ako. Blue. At ito ay glossy black. So, umabot to ng 5 days kasi nasa 3 days ang paggawa nito. Kung normal na green ang gagamitin natin o ang pipiliin natin kulay, 1 day processing lang yan. Tapos sa shipping na magtatagal. So mga 2 days, 3 days nandito na yan. Okay, so ayan na yata lahat ng kulay ng pcbway. Ang ganda. Maraming salamat po. Ito yung isang nagiging problema ko sa dating ginagamit kong software, yung Eagle CAD. Ito, dito ako hirap na hirap sa design na to. Napakasikip kasi dahil sa board restriction. So yung kaya ginagamit ko ngayon, pag-aaralan ko yung KiCad. Yung ganitong design, pwede nating mas malaking board. Kasi yung Eagle CAD may bayad. Tsaka, yun nga, free version lang ginagamit ko. Meron siyang restriction sa board. Ngayon sa KiCad, Wala pa akong nakitang restriction, tsaka libre lang yun. Okay? So, subukan na kagad natin to. Ang ganda niya. Oh. Itong lumabas sa tawas. Meron tayong, ito yung pin header natin na 40 pin, 20 by 2. So, 20-20. Ito yung buck converter. Ginawan ko ng footprint. Naglagay ako ng fuse, pero mas maliliit na fuse. Kung hindi ako nagkakamali, 10 by 3. Yung hindi replaceable. Wala nang bahay kasi yung, pag yung may bahay, sobrang laki. Okay, tapos connector na lang. So, ayan ang ating design. Pati yung butas, pilit ko sinakto. At pag tinignan natin, ayan siya oh. Halos sakto talaga. Pwede nga rekta iinang eh. Tapos, pati yung mga butas, halos sumakto. Pero ang design talaga dyan, lalagyan ko to ng pin header para desalpak. Para nakaangat siyang ganyan. Okay? Lagyan muna natin ng mga pyesa para matesting kagad natin. So, meron na tayong pyesa. Buck converter, fuse, tsaka ito yung terminal block natin. May palpak na <laughs> nasa na yung natin. Natakpan yung marking ko. Yan. Ground 12 volt, ground 12 volt, ground 12 volt, white, red ng coin slot. So, itong apat na baba coin slot. Tapos, yung square <laughs> ng terminal block na punta sa ilalim. Okay, pero anyway, konting diferensya. Pasensya. Tapos, ayan yung ating female pin header. Nakahinang na. Bago natin to isalpak, siguraduhin natin i-adjust natin yung buck converter. So, na-adjust ko na tong buck converter. Sinet ko siya sa 5 volt. Tapos, nilagyan ko ng glue tong pita, no, para hindi na mapihit. Okay, so 12 volt dito, mapapower niya na yung orange pi natin dito. Kung lalagay natin yan dito, teka lang, isushoot ko lang. At perfect. Ang ganda, oh. <laughs> Beautiful. Ang problema ko lang dito, ito. Pero meron akong binili na stand-up. So, yung pati yung stand binili ko. Bago lahat yan. Para hindi natin magagalaw yung gumaganang vendo machine. Nakakapag-prototype tayo. Tsaka spare na rin. So, bumili ako ng stand-up para spacer niyan. Ang kaso nga, ang sukat ko sa stand-up ay 8 mm. Pero kapos pala. Dapat pala 10 mm yung stand-up. Pero okay lang, konting diferensya, pasensya. So, ganyan lang naman gumagana ang piso wifi.
Napakasimple lang. So, meron kang memory card, nandyan yung operating system. Ito binili ko, spare talaga. So kasi, kagaya ng sabi ko na, 3 years old na yung vendo machine ko nang binili ko. May mga pagkakataon na nasisira. Kaya, ano yan, yung nagkakaroon ako ng mga spare. Lalong-lalo na yung USB to LAN. Yan ang palaging nasisira. Yan, USB to LAN. Tapos yung program niya sa micro SD, nagko-corrupt yan. Tapos yun lang naman ang typical na problema. Pero ginawa ko, nag-spare na rin ako para, yun nga, bumili ako nito para kahit na masira yung mainboard, mapapalitan ko agad. Gumawa na ako ng professional coin slot holder. Ayan, nasa kahoy. Mount ko dito yung ating orange pi para professional din siya. Tapos testingin natin kung gagana. So kung gusto nyo makita o gusto nyo malaman kung paano natin nasakto to, syempre manual na sukat, magre-reserve na lang ako ng isang video para sa gantong, para makuha natin to. Kasi medyo mahaba, ilang oras ang ginugol ko dito bago ko siya nakuha. Tsaka gusto ko muna malaman ng resulta. So halos sumakto naman. Mag-comment na lang kayo sa baba kung gusto nyo ng ganyang content para makapag-design din kayo ng sarili nyo. Maganda yung sariling design talaga. Ayan na, i-mount ko na. Nilagay ko na rin yung wire. So coin slot lang muna tayo. Dito sa slot na to, dito pupunta yung exhaust fan. So exhaust fan, tsaka meron pa yan yung nilalagay dito eh. LED sa harapan nito. Iniipit lang yan. So wala tayo niyan. Shoot natin to. Nilagyan ko na ng apat na standoff. Ito yung 8mm standoff. So ayan o. Ang mahalaga, huwag sumayad yung mga paa na yon dun sa HDMI. Kasi ground yan eh. Oh. Negative positive. Halos malapit ha. Dapat talaga mga to. Bansot yung ano. Isa sa naisip ko, meron tong ano, pin header na tatlo pa doon. Oh. Dapat pala, pinasalo ko doon. So, kung gusto nyo malalaman o makita kung paano natin din sa inyong halos sumakto na ganito, maghiwalay na lang tayo ng video na dedicated para dyan. Lagyan ko nga ng tape para sigurado. Bago natin i-power, electrical tape para tayo makasigurado. Yun. Kasi baka maya sundot-sundot ako.
Kailangan sakto yung paa. Yun. Mamaya, dindiin ko siya. Sumayad pala to. Okay. So, naglagay lang ako ng extra electric. Halos sumakto, oh. Pero hindi perfect. Kung makikita natin, hindi ko sigurado kung kita sa ating camera. Pero yung apat na butas, medyo hindi to shoot. Pero nilagyan ko ng clearance yan eh. So siguro maka-screw lang tayo ng dalawa dito, hindi nagagalaw. O kaya yun nga, yung version, isang version na nakatungtong din yun dun. Confirmation na rin yun na sakto yung shoot natin. Kasi minsan, posible na sumablay ako ng saksak dito sa likuran. Kaya sisilip ko. Okay? So ayan ang design natin. Tapos, salpak ko to dito. Sakto ba? Sakto. Tapos ito ay dito. So, ayan. Dito, 12 volt. So, ang linis. Dati kasi, yung isa, yung orange pi may kasama yun dito. Dito siya pinapower sa gilid na to. Tapos, nandun yung buck converter. Nandun din yung 12 volt. Okay? So, medyo malinis. Gamitan natin ng 12 volt power supply. So, ito ay ano na, na-test, na set ko na sa 5 volt yan. Nilagyan ko nga ng glue yung pitan para hindi magalaw. Sinet ko na bago pa natin isalpak sa board. Tapos, yun nga, naputukan ako ng fuse kanina. Nung in-assemble ko siya kasi baligtad tong ano ko, tong buck converter. <laughs> So, baligtad ko siya na ilagay. Baligtad ko na, tapos, pinalitan ko ng fuse. Yun ang disadvantage sa fuse na to. Pero madali lang naman palitan eh. Okay, lagay ko to dito. So ngayon, yung 12 volt nito, ipapower niya tong coin slot, tong buck converter, i-step down, papower niya rin to, i-step down niya papunta dito at magkaroon tayo ng power. Okay, so kung may pan pa tayo tsaka LED, dito na lang. Wala akong abang para dun sa PoE switch kasi mahigpit, masikip nga eh. Saksak ko lang to sa 220 volt. Boom, umilaw, umilaw, umilaw din yon. Ayun o, umilaw yung ating orange pi. So perfect. Ayun, nakailaw rin sa loob. Hindi pala kita yung ilaw dun, oh. Butasin, dapat siguro to butasan din. <laughs> Para kita natin yung 5 volt. Kasi 12 volt lang to eh. Tong ilaw na to. Okay, ngayon subukan natin. So, ang kulang na lang yan, syempre yung internet natin. So, ito yung galing sa router natin o sa ISP natin. Umilaw ba yun? Umilaw. Tapos yung magbubuga ng signal naman palabas. So, yan yung ginagamitan ng USB to LAN. So, dito yung USB.
Tapos magkakaroon to ng LAN. Lalagay natin dito. Papunta yan sa ating PoE injector. Ayan, na-wire ko na. Ito yung LAN. Tapos yung PoE pumunta sa ating antenna. Sa ating outdoor antenna. Lagay natin dyan. Tapos sasaksak ko na lang to sa 220. So yung nakaraang video natin, ginamitan ko siya ng PoE switch tsaka step up converter para mapagana sa 12 volt. So yun din yung plano ko sa piso wifi vendo machine ko. Pero sa ngayon, testing lang naman. Ito gamitin natin. Saksak natin to. At ayan, nagbubot siya. Ayan, umilaw na. So meron na siyang binubugang signal. So naka-default pa to. Buksan natin ang ating cellphone. Buksan natin ang ating wifi. Ayan. Ito siya, tplink. Ayun. tplink 2.4 GHz.
Welcome to Wi-Fi Vendo. Please press the insert money button.
Hop, pause natin. Ang gamit kong operating system sa kanya ay Wi-Fi ng bayan. So, kaya Wi-Fi ng bayan ang ginagamit ko dito. Kasi nung yung binili ko yung vendo machine, yun ang nakalagay na operating system. Pero marami ang operating system nung nakaraang setup dito. Sinubukan ko rin yung ibang operating system. So, may dinownload ako na LPB piso wifi na operating system. So, gumana rin sa kanya. Wala akong binago sa hardware o sa wiring. So, yung operating system, sinasalpak lang yun sa memory card. May ginagamit na software. Kailangan natin ng PC. Naparaming tutorial dyan. So, hindi ako eksperto sa piso wifi vendo machine. Ginagawa ko lang ng solusyon yung problema ko sa vendo machine ko. Okay. Okay, subukan natin hulugan ng pera to. Hulog to. Wala. Hindi niya tatanggapin kasi kailangan naka-insert coin muna tayo. O insert money. Pindutin ko insert money.
Insert your money and press connect to internet button.
May 30 seconds siya. Yun, may 5 piso. Connect to internet.
You may now access the internet. Thank you.
44 minutes and 59 seconds. Okay, so default yun. Check natin sa pamamagitan ng isang speed test. Boom. Antolin. Kasi magkakalapit lang tayo, tsaka ito lang yung customer. So gumagana na yung ating vendo machine. Pero pag naghulog tayo ng walang naka-insert money, okay, ayun yung purpose ng isang kable na yun, yung pula. So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to.
Sa susunod, subukan natin mas pagandahin to. Meron ako isang iniisip dito kasi natakpan ko yung mga IC ng Orange Pi na merong heatsink yan. Isa sa iniisip ko dyan, buck converter na, tanggalin ko na yung fuse. Pwede ko naman sa labas yung fuse eh. Maglagay ako ng pan dito. Kaso, gano'ng kaliit na pan. Okay. Tapos tong mga to, pwede ko nga tong gawing option ko lang tong terminal block na to eh. Pwedeng gawing hinang. Mas maganda. Para walang loose connection talaga. Kung permanent solution na talaga. Ihinang ko yan. Tapos, diretso dun. Wala talagang loose connection yun.